Ah, nakakatayo ng aming bebetong. Wag lang siyang matutumba. Sipon, sipon! Si- Oh, you hold. Hold. I hold. Hold. Wag lang siyang matumba talaga. Tingnan, binabalance siya yung kanyang sarili. Oh. So, eto yung Darai Kwintas, guys. Ayan, no. Pure silver to. Coins. Coins na pure silver.
You were
Ngayon,
look.
ngayon, ganito siya.
Darai tradition.
Darai, ano, accessories.
Silver.
Pure, eto, pure. Ah, nine two five. Ngayon, eto, isusuot to ng mga daray na babae kapag, ano, kapag may mga program-program o kaya may, pag may mga parade-parade. So, eto, iiwan lang siya dito. Ang dami. How many pieces this one? thirty-eight pieces daw. Ang dami, oh. Ayan, oh. So, eto, iiwan lang siya dito. I- ikikip, ikikip nila yan dyan. Para pag may mga program, may mga parade.
Ama want to see दाउ जाऊ।
Ay, Ama want to see.
Mm.
Have, have parade. Eh.
अघि कयटा रहेछ?
Nepali पैसा बत्तिसवटा चाहिँ अघिजना बल्ल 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 बनाएर अझै
Ayan, oh.
यो पैसा न
Sila nagpagawa niyan.
This one the money, mommy, look. This money.
Eto, ah, may iba palang style.
Uh-uh.
Ito yung coins, Nepali coins.
आमा हेर्छ देखाइ।
Old Nepali coins. Kasi ang coins nila ngayon ay ano, color, ay silver din yata ang ano nila.
ऊ आमाले हेर्ने रे देखायो।
Gusto daw kita makita ni Ama. Ang ganda nito eh, oh. Ang kintab. Bago.
Darai नि निज जम्मै चाहिँ माला।
Ang ganda ng ano niya. Ang ganda, ah.
यो बाक्रो राम्रो
पात्रो फेरि हटे जाने हेरिके।
पात्रो त पेरले नि पेर्ने
पेर्ले छ।
ऊ चाहिँ म सबै अलि लामो राख्यो
Ang dami, thirty-eight. Why, how many, how many girls, how many girls?
Forty also have.
Yes, but how many girls in the, in the club?
Thirty eight.
Ah, thirty-eight pala lahat ng girls sa club. Kaya pala thirty-eight din ang pinagawa.
If if ever if if you have something a program, you can also you can, you can also have.
Yes, I know. Meron. Kaysa ano, kasi di ba ang ginaano yung pot, pot, pote na yung kulay green, kulay red, yun kasi ang kwin, pinagkukwintas, di ba?
निकालेको त होइन।
Ngayon, ito yung naisip nila pagawa.
ठ्याक्क पैसा
Yo ama paisa? Ah, pera pala. Poiso, yo, yo poisa?
पैसा
Before money.
पहिलाको हो।
Ah, ito pala talaga yung old coins nila.
N S dollar ना पाइने त
Now not gonna find like this money.
Yeah.
पैसा त
Old coins pala to.
खाटी चाँदी त पाउँदा नि उपरो टल्का लग मात्रै देख।
Pero pure na silver siya. Mura lang ang silver dito.
चाँदीको
Yung per gram yata ay nasa one thousand ang per gram.
ए नपत्याएको
Mura lang ang ano dito, silver. Parang sa atin din.
चाँदीको त कस्तो बुढे मरिरहेको।
Hi guys! Kain tayo ng kamote. Nilagang kamote. Ito yung tira ko na nilaga kahapon. Ngayon may natira. Yung isa, kasi malalaki kasi sila. Yung isa, inalmusal ko kaninang umaga. Tapos may natira pang isa. Yun yung kinakain namin ni Tonton. Eh, dumating si Asis. Di kinuha niya si Tonton. Ngayon, kakainin ko to. Na may mayonnaise. <laughs> Nagkikib ako ng, naglalaway ako ng ano. Sabi ko, may gusto akong kainin. Chatpat pala yung gusto kong kainin. Yung medyo maanghang, na maalat, na maasim. Kaso hindi naman dumaan yung nagtitinda ng chatpat. Nag-aabang, nag-aabang ako dyan sa may harapan. Hindi man dumating, hindi siya dumaan. Dahil siguro ano, malamig. Dahil walang araw. Sumikat lang ng kaunti kanina ng araw. Tapos ang kulimlim na, sobrang kulimlim na niya. Saka dapat magpapagupit ako ngayon. Pagupit ako hanggang dito. Kaso, sabi ko, iiwan ko kay Ama si Tonton. Tinawag ko si Ama. Sabi ko, paano, paalaga ako kay Tonton. Napagupit, punta ako ng kwarto, pagupit. Sabi ko, eh, ayaw. Ayaw niya mag-alaga ng bata. Sabi niya, no. Sabi niya, Asis, bukas na lang daw. Sasamahan daw niya ako. Sabi niya, mahirap kasi pag may dalang bata. Pag alaga ni Ase, Asis, walang problema. Mag-antay sila. Iwanan namin si Asher. Parang yung ginawa namin nung nakaraan. Nung nagkaroon ng meeting sa school, iniwanan lang namin si Asher. Dito sa bahay. Basta binili na namin na wag siyang magawa na kahit ano. Dito lang siya sa loob at manunood lang siya o maglaro lang siya sa kanyang mobile. Huwag siyang aalis. Ayun.
Ewan ko anong nangyari kay Ama. Sabi ko, paalaga kay Tonton. Punta ako ng parlor. Ayaw niya mag-alaga kay Tonton. Ewan. Pero inalaga naman niya yung babae. Kasi wala naman siyang ginagawa. Nandun lang siya o nakaupo sa kanila. Kasama niya si Sadie. Nandiyan lang siya, oh. Sa harap ng bahay. Wala mang ginagawa. Pero ewan ko, bakit nung sinabi ko na punta ako ng parlor, paalaga kay Tonton, sabi niya, nay. Tapos umalis na siya. Ang weird. <laughs> Kumakain ako nito na may mayonnaise. Pero masarap siya, may mayonnaise. Sweet potato na may mayonnaise. Masarap. Mali malinamnam kasi to. Masarap talaga tong ano, American na mayonnaise. Kaya lang mahal siya. three seventy to. Ganito kalaki. Hmm? Sarap ng kamote na nabili namin, guys. Ang matamis. Sarap. Nag-iiyak ang aming little panda. Ah, our little panda. Our little panda. Nag-iiyak siya. Pinagpapawisan ng ulo. Ah. Ay! Kasi umalis ang papa niya. Hi guys, may papakita ko sa inyo. Bali, di ba gumawa ako ng bag? Ngayon yung bag ko plain na plain.
You, I give to Ahmed all content. You bring all content little here.
Sabi ko, no, I didn't bring any container. Sabi ko, gagawa ako ng bulaklak na ilalagay para may display ba. Yeah. Gumawa ako ng white para siyang ano, yan. At red, isang red at dalawang white. Nasaan na yung isa? Nasaan na yung isa ko? Ayun. Mm. Tingnan yung pinagagawa ko. <laughs> Ilalagay ko siyang ganito sa bag para kahit papano may bulaklak yung bag. Asher, shh, shh, Asher. Ganyan. Ngayon, gumagawa ulit ako ng panibago. Pero eto kasi, ano siya, para siyang hindi pa tapos. Medyo maliit ito. Oh. Babaguhin ko yun. Gagawa ako nung lagayan ng baso-baso. Ayan.
Hindi ko pa nga lang siya natata-, itatahi ko to. Ito yung sa taas, ito yung sa gitna, tapos, ayan, paganyan siya. Lalagay ko sa may bag na ginawa ko. Para hindi siya plain na plain ba? Bulaklak. <laughs> Sunflower.
Wait, that's leg. I do my part.
Yan. O, diba? Ano pinagagawa ko sa mga natirang yan? Sayang eh.
Nice.
Hmm. Yan. Lagayan ko ng yan. <laughs> Container. So, yun lang yung ating video guys. Wala masyadong ganap ngayong araw na to. Kasi sa totoo lang, sobrang lamig. Walang araw. At nandito lang naman kami sa bahay. Tapos yung plinaplano ko nga, hindi naman natuloy. Kaya, yun, yun lang yung nangyari sa araw na to. <laughs> Ah, thank you so much everyone. Yun yung aming uh, happy weekend. Yun ang aming uh, Sunday. Yan. Oy, nagising na si Tonton. See you in our next vlog, guys. Bye!